Nahihilo na ako dito sa mga taga-D O J. Manggigipit lang, gigipitin lang ako, aba hindi pa sila magkasundo. Sabi ng isang U S E C, hahanda na namin ang red notice alert. Sabi naman ng isa na spokesperson, ay hindi pa kasi pinag-aaralan pa ng mga international law experts. Ang gulo nyo naman, manggigipit lang kayo eh. Pwede ba magkaroon naman kayo ng isang boses nang hindi nahehelo yung biktima ng inyong paggigipit? Hindi ko tuloy alam kung ako'y matatakot o matatawa sa inyo, no? Dahil panggigipit na lang, eh hindi nyo pa alam kung anong gagawin. But in any case, alam nyo po, wala kayong magagawa. Okay? Kung kayo'y nag-aral ng international law sa inyong law school, pareho naman kayong abogado, alam nyo po na kapag merong pending asylum petition, merong non-refoulement. Kahit ano pang kunin yung red notice alert dyan, eh manigas kayo, hindi nyo ako makukuha habang nakabindin itong asylum nito dito sa, um, sa Netherlands. At siyempre, dahil walang kakwenta-kwenta yung resolution laban sa akin na nagsampa uh, ng kaso na non-bailable, siguradong sigurado magagrant po yan. Mantakin ninyo, qualified human trafficking. Ako daw ay nag-text at tumawag, nag-follow up ko ano pa yung kulang ng dokumento ng Lucky South ninety-nine. Kriminal ba yun? Hello naman, sobra naman kayong O A. Hindi po kriminal yun dahil gawaing abogado yan. Kung yung aking ginawa bilang isang abogado ay kriminal, wala na pong mag-aaboga siya. At ang delikado po dyan, eh lahat po ng uh, tao na may haharaping uh, uh, demanda, lalo na mga non-bailable, ay nako, wala na po silang makukuhang abogado dahil ang abogado matatakot na na baka pati sila